Nakauwi na ng bansa ang ilan pang O F W na naipit sa sigalot sa pagitan ng Israel at ng Lebanese militant group na Hezbollah. Matinding trauma raw ang kanilang naranasan kaya sila nagpa-repatriate. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Pagod pero masaya. Ito raw ang nararamdaman ng anim na O F Ws mula Lebanon na nakauwi na sa Pilipinas kaninang umaga. Sila ang ikalawang batch ng mga O F W mula Lebanon na piniling mag-repatriate dahil sa tensyon sa pagitan ng Israel at Lebanese militant group na Hamas. Matinding trauma raw ang naranasan nila sa sigalot sa southern border ng Lebanon dahil sa palitan ng putukan sa pagitan ng Israeli forces at Hezbollah.
Halos every week may bombahan po kasi yung place ko po is place ng mga Palestinian. Kaya kung minsan nagbabangayan sila, kahit kulog po, akala ko na bomba na po eh. Hindi na po ako makatulog, iyak na po ako ng iyak gabi-gabi.
Nakataas ang Alert Level three sa Lebanon. Voluntary repatriation ang ibig sabihin nito. Makakatanggap ng financial at livelihood assistance, TESDA scholarship at psychosocial counseling ang mga Pilipinong repatriated na sa bansa. Ayon sa Department of Migrant Workers, bagamat tuloy-tuloy ang pagpoproseso nila sa mga gusto pang umuwi sa Pilipinas, natatagalan ang pagpapauwi sa mga O F W.
Sa Lebanon, domestic workers, uh, mga kasambahay ang karamihan ng O F Ws na nando doon. Kaya't kailangan na kausapin na masinsinan yung employers. And then, uh, pangalawa, yung flight bookings. Uh, siguro ma-imagine lang natin yung sitwasyon na, na talagang uh, maggipitan ngayon uh, sa pagsagawa uh, ng flight bookings.
Mahigit isandaang Pilipino pa raw ang gusto na rin magpa-repatriate sa Pilipinas. Sa tala ng gobyerno, nasa seventeen thousand ang mga Pilipino sa Lebanon. Problema rin daw ang mga undocumented na mga manggagawang Pilipino sa Lebanon.
Ang nagiging problema, paano kang hanapin? Kasi nga, hindi kagaya ng documented, kumpleto ang iyong ano, papeles, kumpleto kami, nakikita namin kung nasan ka.
Sa parating na Lunes at Martes naman, darating ang limampung repatriates mula sa Israel. Isandaan at dalawamput tatlong Pilipino na ang naunang na-repatriate mula sa Israel. Nangako naman daw ang Israeli authorities kay Philippine Ambassador Junie Laylo na papayagang makatawid ang mga Pilipinong naghihintay sa kabubukas lang na Rafah Crossing sa border ng Egypt at Gaza Strip.
May pangako sila sa atin na maipapalabas na ang mga Pinoy, ang mga Pilipino, maipapalabas na by today or tomorrow. That is what they promised us. Saturday daw at the latest.
Sa datos ng Department of Foreign Affairs, nasa one hundred fifteen Filipinos ang naghihintay na maproseso ang kanilang papeles sa Rafah Crossing.
Organization, uh, lahat ng mga, diba?
Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, nakahanda na ang ating embahada sa Cairo para salubungin ang mga Pilipinong tatawid palabas ng Gaza.
So sabi namin kung sino mauna, magtulungan na lang muna sa kanila na pwede nating
Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.